I am proud to be a Silaynon. Ito ang naging tema ng ika-55 anibersaryo ng itinuturing na Paris of Negros, ang Silay City.
If it's time to celebrate and be proud sang Silay, garaupdanay tanan. So ang makita nyo di subong, amo na siya ang ga-reflect man nga ga-unite gid ang Silaynon to show our best.
Tampok sa pagdiriwang na mas kilala sa tawag na Hugyaw Silay, ang mga ipinagmamalaking yaman ng lungsod. Kabilang dito ang mga agricultural products gaya ng palay, saging, talong, kalabasa at iba pa. Ibinida rin ang mga karangalang iginawad sa Silay gaya ng Best City Police Station Award. Aliw na aliw rin ang mga manonood sa Silay Street Dancing Competition na sumasalamin sa mayamang kultura at kasaysayan ng lungsod.
We are driven. No, I notice sila ino niya, we drive, we are driven nga to achieve something.
Inabangan din ang Valenciana Agape sa Silay Public Plaza. Mapalokal na residente man o dayuhan, nagsalo-salo sa iba't ibang luto ng Valenciana. Ang Valenciana ay gawa sa malagkit na kanin na hinaluan ng baboy, manok, gisantes at iba pang ingredients. Pinapakita raw ng pagkain ito ang mga katangian ng mga taga-Silay.
And then going back, like the Valenciana, gatinapikay tanan, kag kadamo sang color, creativity, artistry, kag damo pa.
Kag ang mga balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Arnold.